Magandang umaga mga ka-PHA. Ito nga pala, dito sa video natin na to, merong ipapakita si PHA na bagong mutation niya ng Syrian hamster. Bali yung parents nito, ito yung last time na breeder na nakuha ko sa Bangkok. Bali, kakaiba siya kasi dahil tort siya, tort banded. Ngayon, yung mga nilabas niyang anak, tort din, puro mga tort. May tort banded, may tort DS. Yung tort pala na sinasabi ko na yun eh, yun yung mga sinasabi ng mga newbie o hindi marunong mag-ID na ang tawag nila is tricolor. Okay? Supposed to be wala naman talagang tricolor na pag-ID sa Syrian hamster. So ito, balik tayo ngayon doon sa bagong mutation na nakuha ni PHA. Bukod sa tinatawag nilang tricolor, ito, merong napalabas si PHA na magkakapatid sila. Halos lahat sila, hindi sila, tatlo lang yung kulay. Bali, ang lumabas sa kanila eh, apat ang kanilang kulay. Kumbaga, dun sa mga tinatawag ng newbie na tricolor, eto, tingnan natin. Ano kaya magiging tawag nila dito? Kasi, ang breeder ko na to, eh, talagang hybrid. Tapos, pinagtanong-tanong ko na rin sa mga expert na nagsi-Syrian hamster sa iba-ibang lugar. Katulad na rin dun sa pinagbilan ko nito, sabi nila, kumbaga sa Pilipinas daw, yung pinakamataas na sa atin dito, yung sa Syrian hamster ay yung mutation na blue o kaya yung tort, di ba? Na marami rin nagsasabi na mahirap daw palabasin. Pero dito, sa mutation daw na to, sa kanila, ito daw yung pinakamataas bukod sa tort o yung alam ng mga newbie na tricolor. Okay? Pero ito, makikita nyo, hindi lang tatlo yung kulay nila, apat. Okay? So ito papakita ni PHA na pati yung parents papakita niya. Yan, makikita nyo. So itong parents na to, ito yung galing ng Bangkok. Makikita nyo, kakaiba yung kanyang mutation. Kakaiba din yung kanyang pagka-tort banded. Hindi tricolor yan ha. Kasi tawag nila dyan tricolor eh. Pero ang tamang pag-identify talaga sa kulay na ganito is tort banded. Makikita nyo, banded siya. Tort. Nabibilang kasi sila sa tort. So ngayon, makikita nyo yung mga anak nila.
Okay, ayan o. Tatlo yan magkakapatid. Bali, apat pala sila magkakamuka. Ah, hindi, tatlo lang. Tapos dalawang magkamuka. Tapos isang male. Ngayon, mapapansin nyo, yung apat na yon puro ano yan, female. Yan yung tinatawag ng mga newbie na tricolor. Pero hindi sila tricolor. Makikita nyo yung kulay. Ayun o. Makikita nyo, itim, brown, white, tapos may blue. Okay, bali apat na yon. Dito rin. Ito rin isang kapatid niya, makikita nyo, itim, brown, black, may blue sa likod. May shades ng pagka-blue. Ngayon, ganun din tong isa. Ito makikita nyo. Ayun o. May pagka-blue din tong kabilang sides niya ng kanyang belly, ayun o. Tapos itim, tapos may brown sa mga ulo niya. Okay, ganun din yung isang kapatid nilang female na ano, na tort. Makikita nyo, ayun o, cream yung ulo niya, may itim sa ulo, may itim, ayun o, makikita nyo may isang spot sa ulo, itim, tapos yung kulay ng tenga niya medyo parang Dalmatian, tapos yung gilid niya may pagka-blue, ayun o. Ayan, makikita nyo. So, ayan yung parents nila. Ngayon, ihiwalay muna natin para mapakita natin ang personal dito sa malinis na bin cage. Diba, ayan. Ayan yung magkakapatid. So, ayan. Sama na natin yung parents. Ito yung parents nila. Ayan, makikita nyo yung parents nila. Kakaiba yung, ayan o. Kakaiba yung mutation. Ayan. Ito yung galing ng Bangkok, oh. Tingnan nyo. Tapos mapapansin nyo kakaiba yung ano ng ano niya. Mukha, yung shape. Ayan, ito. Tingnan nyo ha. Ayan, makikita nyo yung mutation ng Syrian hamster na yan. Ay, sabi nung pinagbilan ko niya sa Bangkok, itong mutation daw na to, ito na daw yung pinaka-hybrid na ano na Syrian. Wait lang ah.
So ayan, makikita nyo. Ito na daw yung pinaka-hybrid na Syrian hamster sa kanila. Lalong-lalo na dun sa nakuhanan ko niyan. Sabi nila, pinakita ko kung anong pwedeng i-ID sa kanila. Kasi first time ko magkaroon ng ganitong ID ng Syrian hamster. Kasi 'di ba, ang alam lang natin eh, yung pinakamataas is tort. Dahil pag tatlong kulay, hindi kasi pwedeng tawaging tricolor eh. Papasok daw to sa tort, banded o dominant spot, 'di ba? Tort DS, tort banded, 'di ba? Ngayon, ito, yung ganitong mutation daw, pasok pa rin daw yan sa tort kasi ang tortoise daw, eh talagang pag naging tatlo, apat, hanggang limang kulay o higit pa, pumapasok na raw ito sa pag-ID na, sa ID ng tort. Okay? Pasok na daw to. Yun ang sinasabi ng mga expert na mga napagtanungan ko sa iba-ibang lugar. Hindi dito sa Pilipinas ha, kasi sabi nga nila wala pa nga daw ganitong mutation dito sa Pilipinas nung binili ko to. Bali, first time pa lang daw to nung na may kumuha dun sa kanila dahil hindi rin daw sila basta-basta nag-out nito. Yung napagkunan ko kasi nito, sobrang dami na nung ganito niya. Bali, ang binigay niya sa akin, isang pares, isang male na ganito, pero ano siya, banded. Kaya kung mapapansin nyo, marami kong banded ngayon na napalabas. Yun yung galing sa male na kasama nito. Balik magkapatid sila eh, nung nakuha ko. Magkapatid. Kaya hindi ko sila pinagpares. Ito, pinares ko to sa Syrian natin na dito. Pero yung Syrian na pinares ko dito, bali ano rin yun, hybrid din yun. Kumbaga, island born yun, hindi rin dito sa Pilipinas. Yun yung Syrian hamster ko naman na mga solid blue carrier na talagang nagpo-produce ng mga blue. Doon ko siya pinares, kaya kung mapapansin nyo, ayan, makikita nyo yung mga anak niya. Lalong-lalo na to, hindi trico yung lumabas, di ba? Tulad ng sinasabi ng mga newbie, ng mga hindi marunong mag-ID sa ano natin, sa hobby. Kasi wala naman talagang trico pagdating sa hamster dahil sa mga genotypes nila. Okay? Ngayon, ang pag-ID daw sa ganito, sabi nila, pag naging tatlo, tumaas daw sa dalawa yung kulay ng isang Syrian hamster, naging tatlo, apat, lima, o kahit gaano pa kadami yan, tumaas doon, papasok daw po ito sa tort. Okay? Yan, para alam nyo.
Papasok daw yan sa tortoise shell, banded o DS. Pag ganito po yung shape nung kanilang kulay, yan, yung ganyan, ibig sabihin po yan, papasok yan sa tort banded. Okay? Pero pagka ang naging kulay nila, magiging parang ano sila, teka ito. Meron pa rito eh. Kaso pinapadedi pa nung ano. Ito, mutation din niya yan. Ngayon, pag pumasok sa ganitong kulay, ito female yan ah. Hindi yan ano, basta banded lang. Yan. Pag pumasok sa ganitong kulay, ito. Napadede niya. Ayun. Tatakpan niya kasi. Ayan, pag pumasok sa ganitong kulay, yan, yung mga ganito, yan. Yan yung tinatawag na DS, Tort DS, dominant spot. Okay? Yan, ganyan na yung kalalabasan niya. Ayan, makikita nyo, puro makakaiba. Ayan, magkakalahi lang yan. Pati ito. Yan. Dahil yung itong female na to, yan, to. Ang pares niyan, yung kapatid nito na ano rin natin, kinuha kasama niyan. Kaya ayan, mapapansin nyo, yung mga anak nila talagang makita nyo, di ba? Puro ano sila, tort. Di ba? Marami nagsasabi na napakahirap daw magpalabas niyan. Pero ito, makikita nyo ngayon sa video ni PHA, halos magkakapatid, lahat magkakamuka. Bukod pa doon, hindi lang tatlo yung kulay nila, apat. Di ba? Ganyan ka-hybrid yung hawak ni PHA na mga Syrian. Okay? Kaya si PHA, hindi nyo makikitang basta-basta yung bumibili. Lalo-lalo na dito sa ano, sa lugar natin, no, sa Pilipinas. Kasi wala kang makikitang ganyang lahi o ganyang kasolid na linya dito sa Pilipinas. Eh, bakit? Sa sobrang dami na nagsi-Syrian hamster dito na nagba-buy and sell. Hindi mo na alam kung kanino nila binili yon. Hindi mo na alam kung paanong ginawang breeding ng nagbenta sa kanila noon, di ba? Katulad, example na lang natin si ano, si Ilong, di ba? Nakita nyo, sa sobrang dami niya na nga ng hamster, makita nyo, bumibili pa siya. Di ba? Tapos para lang maibenta, makikita nyo, pinopost din naman niya na 130 pieces sold, di ba? Di ba? Ganon. Ang magtataka ka doon, ang dami na niyang breeder. Ibig sabihin, marami na siyang mapapalabas noon. Tapos, makikita nyo, bumibili pa, namamakyaw pa ng mga quitting sale, di ba? Kaya doon nasisira yung mga quality ng Syrian dito sa Pilipinas eh. Di ba? Isa sila sa nagiging ano eh, sa nagiging dahilan kung bakit bumababa yung quality ng hamster. At isa na rin sila sa dahilan kung bakit nasisira yung pricing ng mga Syrian hamster. Okay? Pero si PHA, yan, talagang Pinapangalagaan natin yung quality ng ating mga hamster, yung mga lahi nila. Kaya kung makikita nyo, solid na solid yan, oh. Tingnan nyo, oh. Oh. Hindi lang tatlo yung kulay, oh. Ayan, oh, brown, white, black, tapos blue yung nasa likod, di ba? Ayan, oh, tulad pa nito, nag-aaway, oh. Tingnan nyo, oh. Ayan, oh. Blue, brown, black, white, apat, di ba? Apat yan. Oh. So ngayon, hindi muna tayo maglalabas nito. Paparamihin pa yan ni PHA. Makikita nyo sa mga susunod niyang vlog, puro mga tort na ganyan ang mga ilalabas ni PHA sa mga vlog niya. Okay? Makikita nyo, halos puro ganyan na. Okay? Papakalat ngayon natin yan pagka marami na tayong lahi. Okay? Sa ngayon, rare pa yan eh. Para sa akin kasi ilang piraso pa lang meron ako. Siguro mga nasa magta 20 pieces pa lang yung mga anak eh. So, antayin nyo na lang na maparami natin para pwede nating maipamahagi sa ibang mga keeper o breeder na gusto magkaroon ng ganitong kulay ng Syrian hamster, diba? Ayan, oh. Ano na naman kaya tatawag ng mga newbie dyan? Diba? Tawag nila sa tort banded tricolor, diba? Ayan, apat yung kulay. Ano yun? Oh, diba? So, ayan. Pero walang ganun. Tort talaga ang tamang pag-ID sa mga ganitong klase ng kulay. Katulad nito. Diba? Tingin nila dyan, tatlo kulay. Tricolor ang tawag nila. Hindi talaga tricolor ang tawag dyan. Tort banded yan. Okay? Masanay na kayo sa ganun kasi wala naman talagang ano eh. Pagtatawa na lang kayo ng mga pioneer sa hobby na pag narinig nila, tricolor ang tawag nyo sa ganyan. Hindi talaga tricolor yan. Tort yan. Pasok sa kulay ng tort yan. Kahit saan nyo tignan yan. Kahit i-research nyo yan. Yung mga naglalagay ng tricolor, yan yung mga ano, mapagpanggap sa hobby natin na gusto lang magpasikat. Sa kanila lang galing yung ano na yun, yung pag-ID na yun. Wala talagang ganun na pag-ID sa hamster dahil yung sa dami ng genotype nila nito, walang tricolor na pag-ID sa kanila. So okay, ayan mga ka-PHA, ah. Ayan, yung Syrian hamster natin na ano ngayon, talagang mas mataas na kaysa sa mga mutation natin dito sa Pilipinas na blue, na Syrian, na tinatawag nilang trico. Ayan o, makikita nyo apat na yung kulay. Kaya paparamihin pa natin yan, makita nyo magkakamukha na sila. Oh. So paano mga ka-PHA? Antayin nyo na lang ha, pag naparami natin. So yun lang.